Hirap din kaming isama sa grocery ang anak namin dati. Noong maliit pa siya, mas madali dahil isinasakay namin siya sa pushcart para makapamili ng maayos. Pero syempre, lumalaki siya at dumating ang time na hindi na siya pwedeng isakay doon. Dito na namin naramdaman ang challenge sa pamimili. Hindi siya madali sa simula dahil limited pa lang ang nasasabi niya. At madami siyang sensory issues. Naiingayan siya sa mga supermarket dahil sa music at mga tao. Idagdag pa ang amoy ng mga pagkain na makikita dito. Isa pa sa challenge ay nadadaanan niya ang mga gusto niyang pagkain at may mga laruan dito. Kaya hindi madali para sa kanya ang pagpunta sa supermarket pero hindi kami napagod na isama siya. Kung hindi namin tinyaga na isama siya sa groceries noong mas bata pa siya, hindi namin mae-enjoy na kasama siyang mamili ng payapa ngayon. Siya na ang tagakuha ko ng pushcart at minsan, siya ang pinapakuha ko ng mga bibilhin namin gamit ang listahan na ginawa ko para sa kanya. Madalas, siya din ang tagalagay ko ng mga items sa counter. Kaya kung nasa stage kayo ngayon na nahihirapan kayong kasama ang anak ninyo sa pamimili, isama pa din ninyo siya. Mahirap po talaga sa simula pero unti-unti po, gagaan na din silang kasama sa pamimili.